Natutukoy mo ba ang erehiya mula sa katotohanan? Ang Earth ay hindi ang sentro ng sansinukob. Siya ang gumawa ng teleskopyo at ang kauna-unahang nakapagmasid sa kalangitan sa gabi. Hinamon niya ang isang nakapakong ideya na pinaniniwalaang totoo noong panahong iyon. Ang ama ng rebolusyong siyentipiko, ang ama ng modernong agham, ang ama ng astronomiya. Ang dakilang siyentipiko, Galileo Galilei. Tuwing ikalawang linggo ng Mayo kada taon, isang kapistahan ang idinaraos bilang pag-alaala sa isang babae. Mahigit 500 taon na ang nakalipas, iginagalang pa rin siya ng mga Pranses, isang maalab na makabayan. Isang pambansang bayani na nagligtas sa Pransya noong digmaang 100 taon. Juana ng Arko. Isang huwaran ng pananampalataya sa lahat ng Kristiyano sa buong mundo. Isang propeta na nangaral sa mga Hentil at nagtatag ng maraming house church sa kabila ng mga paghihirap at panganib. Isang ebanghelista na buong tapang na nangaral na si Jesus ay ang Diyos na dumating bilang tao. Apostol Pablo. Ang siyang dumating bilang tao para iligtas ang mga makasalanan 2,000 taong nakalilipas. Jesu-Cristo. Ano ang pagkakapareho ng mga makasaysayang tauhan na ito? Erehe. Sila ay binansagang erehe ng relihiyosong kapangyarihan ng panahong iyon. Totoo ang teoryang Copernican. Totoo ang teoryang Ptolemaiko. Siya ay binansagang erehe ng relihiyosong kapangyarihan ng panahong iyon. Isang babae na nakipagdigma para sa kanyang bansa ay hinatulan bilang isang mangkukulam at sinunog ng relihiyosong kapangyarihan ng panahong iyon. Kahit na si Jesus ay nagpakita sa anyong tao, siya ay nasa anyo ng Diyos. Natagpuan namin na ang taong ito'y mapanligalig, isa siyang pinuno sa sekta ng mga Nazareno. Si Apostol Pablo ay binansagang pinuno ng erehiya, inusig at pinatay ng umiiral na relihiyon noon.
Ako at ang Ama ay iisa. Ikaw na isang tao ay nag-aangkin na Diyos. Si Jesus na siyang Diyos sa laman ay binansagang tagapagtatag ng erehiya ng relihiyosong kapangyarihan ng panahong iyon. Siya ay ipinako sa krus. Sa palagay niyo ba, ang pamantayan ng relihiyosong kapangyarihan ay maaaring maging pamantayan para matukoy ang erehiya?